Aries, ang pahiwatig ngayong araw, ang araw na ito ay nagbibigay ng positibong gabay, lalo na kung may planong makipag-usap sa mga kapamilya o iba pang tao. Magiging maayos ang daloy ng pag-uusap kung maipapamalas mo ang mahabang pasensya at pag-unawa. Huwag magmadali at bigyan ng sapat na oras ang bawat usapan upang makamit ang layuning pagkakasunduan.
Sa iyong talino, higit na magagamit mo ang iyong katalinuhan ngayon. Gayunpaman, paalala ng mga gabay na maging maingat sa mga desisyong gagawin, lalo na sa mga usaping nangangailangan ng masusing pagsusuri. Sa trabaho, manatiling mapagbigay at maunawain sa mga kasamahan, ang kanilang suporta at ideya ay makakatulong upang mas mapalawak pa ang iyong mga plano. Alalahanin ang pakikisalamuha ng may malasakit ay nagdadala ng inspirasyon hindi lamang para sa iba kundi pati na rin sa sarili mo. Payo ng mga gabay ng liwanag ng buwan, gumawa ng mga hakbang na makabuluhan, kahit maliit lang ang simula, dahil ito'y magdadala ng positibong resulta.
Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, mag-ingat sa pagbibigay ng sobrang kabaitan sa mga tao, lalo na sa mga matagal mo ng kaibigan o kakilala. May posibilidad na ang ilan sa kanila ay may layunin lamang na makuha ang iyong pera o ibang pakinabang. Ang pagiging mapanuri sa kanilang intensyon ay makatutulong upang maiwasan ang anumang pagsasamantala.
Sa loob ng tahanan, huwag kang mag-atubiling magsalita at ipahayag ang iyong damdamin. Ang iyong mga salita ng inspirasyon ay may kakayahang magdala ng sigla at saya sa buong pamilya. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng positibong enerhiya, lalong titibay ang inyong samahan. Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong pagiging maunawain at lamang. Ang mga simpleng kilos ng pagmamahal ay magdadala ng mas matibay na koneksyon sa inyong relasyon. Payo ng mga gabay ng sikat ng araw, huwag magdalawang isip na magsimula ng maliit na bagay, kahit maiksi o simple. Ang tamang hakbang ay magdudulot ng malalaking pagbabago.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan muna ang pagsabak sa mga bagong kasunduan o pakikipag-deal, mas mainam na unahin ang mga usaping may kinalaman sa pamilya, ang kanilang mga pangangailangan ay dapat bigyan ng prioridad, sapagkat dito nagmumula ang tunay na kasiyahan at kapayapaan. Sa trabaho, maaaring makaranas ka ng lungkot o pagkadismaya kung bigla kang gagawa ng mga desisyon ng walang sapat na pag-iisip. Hayaan mo muna ang iba na magdesisyon para sa kanilang mga sarili. Ang pagiging maingat ay makatutulong upang maiwasan ang anumang negatibong emosyon o sitwasyon. Sa usapin ng pera, huwag magmadali sa paggastos, maging maingat sa paghawak ng iyong salapi upang maiwasan ang pagkawala ng buenas at patuloy na dumaloy ang biyaya sa iyong buhay. Tandaan, ang tamang diskarte sa pananalapi ay susi sa maayos na kabuhayan. Payo ng mga gabay ng mga bituin, gumawa ng mga hakbang na makakabuti sa iyong pang-araw-araw na buhay, kahit maikli o maliit na aksyon, ito'y magbubunga ng magandang resulta. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagdadala ng balita tungkol sa biglaang pagbisita ng isang kaibigan o kapatid. Ang kanilang pagdating ay maaaring magdulot ng positibong pagkakataon upang makabuo ng mga bagong ideya na maaaring magdala ng karagdagang kita. Huwag mong isantabi ang pagkakataong ito, ngunit tiyakin mong ang mga ideya ay maingat na napag-isipan upang maging praktikal at kapaki-pakinabang. Kung mayroon kang naunang plano na umalis o maglakbay, unahin ang mga ito kung kaya mo. Ang tamang pagbalanse ng oras sa personal na mga obligasyon ay magdadala ng kapayapaan sa iyong araw. Sa usaping pinansyal, iwasan muna ang pagbibigay ng pera sa mga kamag-anak tulad ng mga tiya o pamangkin. Maglaan ng oras upang ituon ang iyong mga resources sa mas produktibong aspeto. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maagap sa pagpasok. Ang maagang pagdating ay hindi lamang nagpapakita ng dedikasyon kundi maaaring magdala ng mga bagong oportunidad at magbigay ng magandang impresyon sa iyong mga nakatataas. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, maging maingat sa bawat hakbang, ang maiksing pagsisikap ay magdadala ng mahabang tagumpay.
Leo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nagpapaalala na huwag munang pipirma sa anumang kasunduan o kontrata upang maiwasan ang mga posibleng problema sa hinaharap. Pakinggan ang payo ng mga mahal mo sa buhay. Ang kanilang mungkahi ay makakatulong sa iyong kalusugan at emosyonal na kalagayan. Unahin ang kapakanan ng pamilya upang mapanatili ang masaya at balanseng pamumuhay. Sa loob ng tahanan, panatilihin ang pangunawa sa mga kasamahan sa bahay. Kahit may marinig kang mga usapang hindi kaaya-aya, subukan mong magbigay ng positibo at maayos na payo na magdudulot ng kapayapaan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na tila nagmamagaling o mahilig mag-angat ng sarili, magtiwala sa sarili mong kakayahan at huwag basta-basta maniniwala sa sinasabi ng iba. Ang pagiging maingat ay magdadala ng higit na respeto mula sa mga tao sa paligid mo. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maging maingat sa bawat desisyon at tiyakin na ang iyong mga aksyon ay nakatuon sa positibong layunin. Virgo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing maganda ang iyong enerhiya at aura, kaya't samantalahin ang mga oportunidad. Huwag kalimutang maging maingat sa bawat hakbang upang mas mapakinabangan ang mga biyayang darating. Sa tahanan, ang iyong pagiging maunawain ay isang biyaya sa pamilya. Panatilihin ang masayang pakikitungo, lalo na sa mga magulang. Ang iyong magandang asal ay nagbibigay inspirasyon sa kanila at nagdadala ng positibong enerhiya sa buong sambahayan. Sa usaping pinansyal, ngayon ang tamang panahon upang magpautang o tumulong sa iyong magulang at mga kapatid. Ang iyong kagandahang loob ay magbubunga ng masaganang biyaya sa hinaharap, lalo na't ito'y ginagabayan ng mabuting intensyon. Sa trabaho, manatiling masipag at puno ng enerhiya. Ang iyong pagsisikap ay hindi lamang magdadala ng tagumpay kundi magbibigay daan upang matutunan ang mas maraming kaalaman na makakatulong sa iyong propesyonal na paglago. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gamitin ang iyong lakas at dedikasyon upang maghatid ng liwanag sa iyong paligid. Ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay.
Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ay nagdadala ng babala na maging maingat sa pakikipag-usap, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa pera. Ang pagiging padalos-dalos sa paggawa ng desisyon ay maaaring magdala ng pagsisisi o kalungkutan sa hinaharap. Maglaan ng oras upang suriin ang bawat detalye bago magbigay ng kasunduan o pagsang-ayon. Kung may humihiling sa iyo mula sa pamilya o kamag-anak, magbigay lamang kung ito ay kaya ng iyong kakayahan at hindi makakabawas sa iyong kapakanan. Sa ganitong paraan, naipapakita mo ang malasakit ng hindi nasa sakripisyo ang sariling kapakanan. Pagdating sa pera, iwasan ang labis na paggastos o paglalabas ng pera sa mga bagay na maaaring samantalahin ng iba.
Ang pagiging maingat sa pananalapi ay makakatulong upang mapanatili ang balanse ng iyong mga resources. Sa trabaho, bagamat kilala ka bilang matalino at mapanlikha, mainam na umiwas muna sa mga diskusyon o pakikipagkompetensya sa mga kapwa matatalino. Ang tamang pag-iingat at distansya ay magbibigay daan sa mas maayos na pakikitungo at mas positibong resulta. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, sa bawat hakbang, magdahan-dahan, ang pagiging maingat ay magdudulot ng kasiyahan at tagumpay.
Scorpio, ang pahiwatig para sa iyo, ngayong araw ay umiwas sa pagsama sa mga transaksyon na may kinalaman sa malalayong lugar, lalo na kung hindi sigurado ang mga tao o usaping kasangkot. Ang pagiging maingat ay magliligtas sa iyo mula sa posibleng abala o problema sa hinaharap.
Sa pagmamahalan, ang iyong likas na kasiglahan sa pagsasalita ang nagbibigay ng saya at inspirasyon sa iyong minamahal.
Panatilihin ang ganitong ugali dahil ito ang nagpapalapit ng inyong damdamin sa isa't isa. Pagdating sa pera, kung wala ka pang sapat na ipon, iwasan muna ang anumang uri ng investment. Sa halip, ituon ang iyong pera sa mga bagay na mas mahalaga, tulad ng pagsuporta sa iyong minamahal. Ang maayos na pamamahala sa yaman ay magdudulot ng mas magandang kinabukasan. Sa trabaho, ang pagiging maagap sa pagpasok ay magdadala ng positibong pagbabago. Ang tamang oras ng pagdating ay magbibigay ng sigla at mas maganda ang impresyon na iiwan mo sa iyong mga katrabaho at nakatataas. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, ang bawat maingat na hakbang ay nagbibigay ng liwanag sa landas ng tagumpay.
Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyo ay mag-ingat sa mga gagawin mong aksyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagkakakitaan. Siguraduhin na ang bawat hakbang ay pinag-isipang mabuti upang maiwasan ang anumang panganib o pagkabigo. Sa trabaho, ang mga bituin ay nagsasabing ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pag-unlad. Ipakita ang iyong kasipagan at pagiging masinop. Ang araw na ito ay nagdadala ng positibong senyales mula sa iyong mga nakatataas. Ang kanilang papuri ay magbibigay daan sa mas maraming oportunidad. Pagdating sa pera, ipinapayo ng gabay na mas mainam ang mag-ipon kaysa maglabas ng pera para sa mga bagay na hindi mahalaga. Panatilihin ang disiplina sa paggastos upang makamit ang mas matatag na kinabukasan. Sa pagmamahalan, patuloy mong ipakita ang iyong kalambingan at pagmamalasakit sa iyong minamahal. Ang iyong mga kilos ay nagbibigay ng kasiyahan at inspirasyon sa inyong relasyon. Payo ng kalikasan ng mga bituin, manatiling masinop at matalino. Ang tagumpay ay nasa iyong abot kamay kung gagamitin ng tama ang mga oportunidad. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyo ay umiwas muna sa mga pakikipag-usap na hindi mahalaga o hindi magdadala ng pakinabang. Ang iyong enerhiya ay mas mainam na ilaan sa mga bagay na makabuluhan at kapaki-pakinabang. Gayunpaman, kung may mga mahahalagang dokumento na kailangang pirmahan, gawin mo ito agad upang hindi maantala ang mga plano. Pagdating sa pag-ibig, sikaping maging bukas at madaling kausapin upang agad na maresolba ang anumang tampuhan o hindi pagkakaintindihan. Ang maayos na komunikasyon ay magpapanatili ng sigla at swerte sa inyong pagmamahalan, na magdadala rin ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Sa trabaho, maging diretso at malinaw sa iyong mga pahayag, huwag magpaligoy-ligoy dahil ito ang tamang panahon upang malaman mo kung sino talaga ang tunay mong kakampi o maaasahan sa iyong hanap buhay. Ang pagiging prangka ngunit magalang ay magbibigay ng respeto mula sa iba. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, piliin ang mga hakbang na may kabuluhan, dahil ang tamang direksyon ay magdadala ng biyaya. Aquarius, ang pahiwatig para sa iyo, ngayong araw ay magpatuloy sa mga plano, ngunit gawin ito ng may masusing pag-iisip, siguraduhing bawat hakbang ay pinag-aaralan upang maiwasan ang pagkakamali o pagsisisi sa huli.
Pagdating sa pera, maganda ang pagkakataon ngayon para pumasok sa isang lehitimong investment. Ito ay may potensyal na magbigay sa iyo ng maayos na kita at makatulong sa iyong layunin na makaipon. Huwag magmadali, bigyang pansin ang detalye ng bawat kasunduan upang masiguro ang tagumpay. Sa tahanan, maging maunawain at ipakita ang iyong suporta sa mga mahal sa buhay. Ang iyong magagandang salita at pangunawa ay magbibigay sa kanila ng lakas ng loob at inspirasyon upang harapin ang kanilang mga hamon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, ang mabuting pagpaplano at malasakit sa kapwa ay magdadala ng kasiyahan at tagumpay. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ay magdala ng diin sa pagiging maingat. Ang swerte mo sa mga transaksyon o deal ay maaaring hindi pabor sa iyo, kaya mas mainam na umiwas muna sa anumang risk. Sa halip, ituon ang pansin sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Ang kanilang kaligayahan ay magdadala rin ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa trabaho, ang pagiging maagap sa pagpasok ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mabilis na maresolba ang anumang suliranin. Ang pagiging masipag at maagap ay magpapadali ng iyong mga gawain at magdadala ng produktibong resulta. Pagdating sa pera, kung may ipon ka na, simulan mo ng pag-isipan ang pagnenegosyo. Hindi kailangang maging malaki ang iyong puhunan, kahit maliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malalaking oportunidad sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ang pagiging maagap at mapanuri sa bawat kilos ay magdadala ng tagumpay at kapayapaan.